Eto na po sila. Umarangkada na po itong mga makina dito po sa ano, Ilog Pasig. Mga long arm backhoe. Eto na mga kababayan, umarangkada na itong mga equipment po dito sa ano, sa paglilinis sa Ilog Pasig. Tatlong makina pala ito. Ayan, good afternoon guys. Andito tayo ngayon sa Arroceros Forest Park. At mula rito, tingnan natin yung uh, operation dito po sa Pasig River. Yung uh, pagdidredging po. So may ano nga po dyan, ano, uh, equipment. Ayan, tingnan natin. Hanggang dito po, no, magiging uh, duktong po ito ng Esplanade Project. Actually, ito yung mas naunang ano, no, natapos. Kaya lang ganito lang yung ano, yung ayos niya. Ayan. Pero tingin ko aayusin pa rin to para tumugma dun sa ano, sa pinaka showcase area dun sa may likuran ng ano, ng Manila Post Office. Andito pala yung mga ano, mga panghukay ng burak, oh. Mga equipment. Ayan. Tapos ayun pa yung isa. Ay, may mga tao dun, oh. Kaya rin pala maano, no, maangat yung mga basura gawa nga rin po ng mga dredging operation dito po sa Pasig River. Ayan, meron pa nga isang esplanade doon, ano, sa may Ayala Bridge. Ayan, oh. Kaya lang ano po, hindi pa po natin alam kung saan yung pinakadaan doon eh, no. Pagka na-open na yan, uh, mag-update din po tayo dyan. Ito po yung Ayala Bridge.
And dito naman, meron din project tong uh, M M D A, ano, yung uh, kanilang uh, flood control facilities na gagawin po dito. Ayan, estero kasi itong uh, yung area na yan. Uh, paglabas ng mga <clears throat> ano man dyan sa estero na yan, dito po ano, sa may uh, Pasig River ang bagsak hanggang sa makakapunta doon sa ano, uh, Manila Bay. Ayan o. Kabilaan pala ito. Meron pa dito oh. Ayan. Ngayon lang natin naaktuhan yung uh, paglilinis nila rito no, sa Ilog Pasig. Uh, binubungkal nyo muna yung ilalim ano. Tapos eto naman yung uh, kumukuha ng mga burak. Eto. Daming bata doon.
Ayan, nasa pagitan po tayo ng uh, Ayala Bridge sa kanitong ano, Quezon Bridge. Diyan. Mukhang uulan na yata. Tapos yun. At tatlong makina pala ito.
Eto na, umarangkada na po itong ano, mga equipment po dito sa Ilog Pasig. Yung proyekto po ni Pangulong Bongbong Marcos, ano yung Pasig Bigyang Buhay Muli. Uh, kasama dyan yung paglilinis ng uh, Ilog Pasig, uh, mga esplanade project, and itong mga ano po no, yung mga matatanggal na kabahayanan dito sa kahabaan ng Ilog Pasig para mapaganda muli itong uh, ilog na ito. Yan, bukod dyan, meron dito rin. Yan, may mga backhoe din dyan. May mga bata pa nga nanonood dun eh. Oh. Yan. Tapos yung gitna niyan, puro burak yan mga kababayan.